Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, maging ang ating mga tagapanood dyan sa ibang bansa, ang aking mga subscribers at mga sharers po, at yung mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto na pag-uusapan ngayon ay nandito po sa Roma four. Ang sabi, hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos. Si Abraham po yan. Sa halip, lalo siyang tumibay sa kanyang pananampalataya at nagpuri pa sa Diyos. Ang ating pag-uusapan ngayon, ang bisa at kapangyarihan ng tunay na pananampalataya sa buhay natin. Mayroon po tayong tatlong mahalagang dapat malaman na resulta. Ang una po, itinuring na tayong matuwid. Sinasabi po sa Roma four, twenty-two at twenty-four, kaya't dahil sa kanyang pananampalataya, siya'y itinuring ng Diyos bilang isang taong matuwid. Si Abraham po yan, kapatid. Ang salitang itinuring na matuwid ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa atin din naman. So si Abraham, mga kapatid, ay itinuring po yang Father of Faith. At itinuring si Abraham na matuwid, hindi dahil sa mga nagawa niya, kundi ito ay biyaya ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya. Sinasabi nga sa Roma four, two at three, kung pinawalang sala siya ng Diyos dahil sa mga mabubuting nagawa niya, may maipagmamalaki sana siya. Ngunit wala siyang maipagmalaki sa paningin ng Diyos. Ano ang sinasabi ng kasulatan? Si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at dahil dito, siya ay itinuring ng Diyos bilang isang taong matuwid. Now, the same po yan sa buhay natin. Bakit tinawag na tayong righteous sa harap ng Diyos? Dahil ito sa ating pananampalataya kay Hesukristo. Hindi ito sa ating mga nagawa. Bakit hindi sa ating mga nagawa o ginagawa? Ang una dyan, dahil hindi sapat na pangbayad yung ating mga iniisip gawin. Magpenitensya ka, magpakadeboto, mamanata ng ilang araw o buwan, magsisimba linggo-linggo, maging hospitable, tumulong sa kapwa dahil ang motibo ay makabayad sa kasalanan. Hindi makasasapat ito sa dami ng ating kasalanan sa harap ng Diyos. Ano ang sabi sa Roma three twenty-three? Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Napakalinaw po niyan, mga kapatid, na walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya wala po tayong maipagmalaki sa harap ng Diyos. Pangalawa, kung bakit hindi sa gawa, dahil gagawa ng gagawa ka pa rin ng paglabag matapos mong magbayad ng mga gawa. Maraming ginagawa ngayon ang tao, Christian man o hindi.
Magbabasa ng Bible, gagamit ng mga verses, sasama sa mga mission para mawala ang guilt, magbabayad sa pagkukulang. Kung sa palagay mo sapat na yung pangbayad, gagawa na ulit ng paglabag. Di ba? Pero mga kapatid, hindi ganito ang standard ni Lord. Pangatlo, kung bakit hindi dahil sa ating mga ginagawa, dahil wala tayong kakayahan para gawin ito. Ang lahat ng ito ay biyaya lang ng Diyos. Kung sa isip natin nakukuha lang ng ganyan si Lord na nababayaran sa ating mga ipinagmamalaking mga nagawa, sana hindi na si Jesus namatay sa cross para pangbayad sa ating mga kasalanan. Subalit mga kapatid, hindi kailangan ng Diyos na magbayad tayo dahil hindi ito makakasapat. Ang hinahanap ng Diyos sa atin sa pag-uumpisa ng bagong buhay ay pananampalataya. Ano ang sabi sa Efeso dos, otso at nuwebe? Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. And verse nine, hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Kaya mga kapatid, itinuring tayong matuwid ng Diyos, hindi po dahil sa ating mga nagawa. Dahil baka marami po yung magmamayabang dyan na sasabihin, mas marami pa ang nagawa ko sa iyo. Baka sabihin ng iba, mas marami akong natulungan kaya deserve ako para maging righteous, para maging matuwid. Pero hindi ganon ang standard ng Panginoon, kundi ay dahil po yan sa ating pananampalataya sa Diyos. So ang bisa at kapangyarihan ng tunay na pananampalataya sa buhay natin. Ang una, itinuring na tayong matuwid. Pangalawa, hindi nawawala ng pag-asa sa mga pangako ng Diyos. Diba? Pananampalataya yan. Hindi nawawala ng pag-asa. Yan ang bisa sa tunay na pananampalataya. Alam nyo kapatid, kung may pananampalataya ka na kay Jesus at kung nasa ilalim ka na ng pananampalataya, mamuhay, gagawa at kikilos ka because of your faith. Not because magbabayad ka sa Diyos, kundi dahil sa ito na ang buhay natin. Ito na ang mundo natin. Tulad ng mag-asawa, hindi mo siya ipaglaba, ipagluto, hindi ka gumagawa ng gawaing bahay para maging asawa mo siya, kundi iyan ang buhay ninyo bilang mag-asawa at bilang nagmamahalan. Sa pananampalataya din natin sa Diyos mga kapatid, namumuhay din tayo sa paglilingkod at sa mga pangako ng Diyos. Tulad ni Abraham, dahil sa pananampalataya ni Abraham, hindi lang siya itinuring na matuwid.
Pinangakuan pa ng Diyos na magkaroon sila ng anak kahit matanda na. Kita mo? Ano ang sabi sa Genesis labing-siyam, fifteen at labing-siyam? Sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham, hindi na Sarai ang itatawag mo sa iyong asawa kundi Sarah, sapagkat siya'y pagpapalain ko. Magkakaanak ka sa kanya at siya'y magiging ina ng maraming bansa. May magiging hari mula sa kanyang mga salinlahi. And verse seventeen, muling nagpatira pa si Abraham. Ngunit napatawa siya ng kanyang maisip na siya'y matanda na. Nasabi niya sa sarili, magkakaanak pa ba ang isang lalaki sa sandaang taong gulang na? At si Sarah, maglilihi pa ba siya gayong siya'y siyam na pong taon na? So ibig sabihin, si Abraham ay one hundred years na at si Sarah naman ay ninety years na. So kaya mga kapatid, maaaring sabihin ni Abraham, imposibleng magkaanak pa kami ni Sarah. Pero mga kapatid, makita po natin na ang pangako ng Diyos ay pinanghawakan ni Abraham at tinupad ito ng Diyos. Kaya nga sabi sa Roma, balik po tayo sa Roma four eighteen hanggang twenty-one. Ano ang sabi? Kahit wala ng pag-asang magkaanak, nanalig pa rin si Abraham na siya'y magiging ama ng maraming bansa. Kasi nangako nga ang Diyos na sindami ng bituin ang kanyang magiging lahi. Pagdating sa verse nineteen, hindi nang hina ang kanyang pananampalataya. Kahit uugod-ugod na siya, talagang matanda na siya. Palibhasa'y isandaang taon na siya noon. At ang kanya namang asawang si Sarah ay baog. Kita nyo, maliban sa matanda na, baog pa. And verse twenty, hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos. Sa halip, lalo siyang tumibay sa kanyang pananampalataya at nagpuri pa sa Diyos. So sa verse twenty-one, lubos siyang naniniwala na tutuparin ng Diyos ang ipinangako nito. Kaya makikita po natin mga kapatid na talagang natupad na nga yan yung pangako ng Diyos kay Abraham. Nagkaanak si Abraham at Sarah at ang anak nila ay si Isaac. So ano po yung dapat nating matutunan sa paghihintay ni Abraham sa pangako ng Diyos? Ang una po dyan, pananampalataya sa Diyos. Si Abraham ay kilala bilang ama ng pananampalataya dahil naniwala siya sa pangako ng Diyos kahit tila imposible na itong mangyari. Matanda na sila ni Sarah at baog pa si Sarah. So ang aral dyan mga kapatid, kahit tila imposibleng mangyari ang isang bagay, dapat tayong magtiwala sa Diyos at sa kanyang tiyempo.
Pangalawa na dapat nating matutunan kay Abraham, pagtitiyaga at paghihintay. Hindi agad natupad ang pangako ng Diyos. Matagal na panahon ang lumipas bago nila naranasang magkaanak. So ang aral na makukuha natin dyan mga kapatid, ang pagtitiis at paghihintay ay bahagi ng pananampalataya. May mga biyayang dumarating sa tamang panahon. Pangatlo, kung ano ang dapat nating matutunan kay Abraham, yung pag-asa sa kabila ng paghihirap. Sa buhay natin mga kapatid, ilalim sa pananampalataya, ang gawin din po natin ay magtiwala sa pangako ng Diyos. Matutong maghintay ng may pananampalataya. Huwag pilitin yung mga bagay ayon sa sarili nating plano. Ang Diyos ay laging tapat kahit tayo ay hindi. May pag-asa sa Diyos kahit gaano katagal o kahirap ang sitwasyon. So ang bisa at kapangyarihan ng tunay na pananampalataya sa buhay natin. Pangalawa, hindi nawawala ng pag-asa sa mga pangako ng Diyos. Kaya kung may tunay tayong pananampalataya mga kapatid, mananatiling pinanghahawakan natin ang mga pangako ng Diyos. Number three, pinawalang sala or napatawad na. Yan ang bisa at kapangyarihan ng tunay na pananampalataya. Hindi lang itinuring tayong matuwid, hindi lang tungkol sa pangako ng Diyos, at pati na rin sa pagpapawalang sala ng Diyos sa atin. Ano ang sabi sa Roma four, dos, tuloy-tuloy. Kung pinawalang sala siya ng Diyos dahil sa mga mabubuting nagawa niya, may maipagmamalaki sana siya. Ngunit wala siyang maipagmalaki sa paningin ng Diyos. Talon tayo sa verse twenty-two. Kaya't dahil sa kanyang pananampalataya, siya'y itinuring ng Diyos bilang isang taong matuwid. Verse twenty-four, kundi para sa atin din naman, tayo rin ay pawawalang sala kung tayo'y sumasampalataya sa Diyos na muling bumuhay kay Jesus na ating Panginoon. Verse twenty-five, siya'y pinapatay dahil sa ating mga kasalanan at muling binuhay upang tayo'y mapawalang sala. So anong ibig sabihin na pinawalang sala dahil sa pananampalataya? Ang ibig pong sabihin nito mga kapatid, napawalang sala tayo nangangahulugang pinatawad o itinuring na walang kasalanan sa harap ng Diyos. Sa English po dyan, ito ay tinatawag na justified. Pag sinabing napawalang sala dahil sa pananampalataya, ibig sabihin, ito ay hindi dahil sa sariling mabubuting gawa ng tao, kundi dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos, lalo na kay Hesukristo. So ang ibig sabihin ng pinawalang sala sa kasalanan ay ang isang tao ay hindi na itinuturing na may sala o responsable sa isang nagawang kasalanan o pagkakamali. Parang sinabi na sa kanya na wala na siyang kasalanan o hindi na siya pinarurusahan dahil sa isang bagay tulad ng pagpapatawad, pag-absuelto at pagdeclare ng innocence sa korte.
Halimbawa, kung may isang tao na inakusahan ng isang krimen at sa huli ay napawalang sala siya ng hukuman, ibig sabihin ay napatunayan na wala siyang kasalanan at hindi siya dapat parusahan. Sa atin din mga kapatid, pinawalang sala tayo ng Diyos or pinatawad tayo dahil po yan sa pananampalataya. Ano ang sabi sa Roma tres twenty-two? Tuloy-tuloy. Pinapawalang sala ng Diyos ang lahat ng sumasampalataya kay Hesukristo sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya, maging Hudiyo man o Hentil. Talon po tayo sa verse twenty-four. Ngunit dahil sa kanyang kagandahang loob, sila ay pinawalang sala na niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagpapalaya sa kanila. And verse twenty-eight, kung gayon, maliwanag na sa pamamagitan lamang ng pananampalataya, mapapawalang sala ang tao at hindi sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan. Kaya maliwanag mga kapatid na pinawalang sala na tayo, pinatawad na tayo dahil sa ating pananampalataya. Ang ibig sabihin lang nito, hindi tayo mapapawalang sala sa relihiyon, kundi sa pananampalatayang magdudulot ng pakikipagrelasyon sa Diyos. Magkaiba kasi mga kapatid ang relihiyon sa relasyon. Kasi sa relihiyon, die hard sa relihiyon at sa doktrina nito, debate ang iniisip, laging may pamimersonal at paninira, nagpapakadalubhasa sa prinsipyo ng relihiyon, pero karamihan walang relasyon sa Diyos. Sa relasyon naman sa Diyos, binabasa mo yung kasulatan, hindi pang debate kundi bilang aral na dapat ipamuhay, na mas lumalalim sa Diyos, nakikita na sa buhay yung pagbabago, ang mabuting pagkatao, ng pakikisama, pananalangin, ang pagpupuri, pagsamba at ang hangarin na maibahagi ang kaligtasan sa pag-ibig na pamamaraan. Maraming may relihiyon at die hard sa relihiyon nila pero walang relasyon sa Diyos. Maraming miyembro pero hindi disciple ni Kristo. Maraming kilala si Jesus na tagapagligtas pero hindi nila Panginoon sa buhay nila. Marami lang nakakilala pero ang pagsunod hindi susunod dahil hindi Panginoon nila si Kristo. At hindi lang po yan, maraming nakakaalam sa Diyos. Kilala ang Diyos pero walang relasyon sa Diyos. Mga kapatid, hindi masama ang relihiyon kung ito'y nagtuturo ng tamang pananampalataya, kaligtasan, tunay na pagbabago at tunay na pakikipagrelasyon sa Diyos. Ngayon, ang tanong, kumusta ang relasyon mo sa Diyos, kapatid? May panahon ka pa ba sa Kanya? May devotion ka ba sa Kanya? May inilaan ka bang prayer sa Kanya? Nagbabasa ka ba ng Kanyang mga salita? Sumusunod ka ba sa Kanyang utos? Nagpapasakop ka ba sa Kanyang plano? Ginagawa mo ba ang paglilingkod bilang pangbayad o bilang pagmamahal at pananampalatayang mula sa puso?
Mga kapatid, tandaan po natin, magkakaroon ka lang ng tunay na relasyon kay Jesus kung isusuko mo ang iyong buhay sa Kanya. Kung tanggapin mo si Jesus bilang iyong Panginoon at personal na tagapagligtas. Kung sumampalataya ka na sa Kanya ng buong puso. Ano ang sabi sa Roma five one? Sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Mayroon na tayong mapayapang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil po yan sa pagsuko natin sa ating Panginoon. Dahil po yan sa ating pananampalataya, nagkaroon tayo ng relasyon. Sinasabi naman sa Galatia three twenty-six, dahil sa inyong pananalig kay Kristo Jesus, kayong lahat ay anak ng Diyos. So pag sinabing anak ng Diyos, may relasyon yan sa Diyos. Di ba? So ibig sabihin, namumuhay yan na may relasyon sa Diyos, mga kapatid. So ang bisa at kapangyarihan ng tunay na pananampalataya sa buhay natin. Mayroon po tayong tatlong resulta na ating nalaman. Ang una, itinuring na tayong matuwid. Pangalawa, hindi nawawala ng pag-asa sa mga pangako ng Diyos. At pangatlo, pinawalang sala or napatawad na. Now, ang ating application naman po ngayon, una, paniwalaang tayo ay itinuring ng matuwid dahil sa ating pananampalataya. Mamuhay tayo na may matibay na pananampalataya sa Diyos. Pangalawa, laging panghawakan ang mga pangako ng Diyos at paniwalaang ito'y kanyang tutuparin. Pangatlo, patuloy sa buhay na pinawalang sala. Laging magpuri at magpasalamat at maglingkod ng tapat dahil sa kanyang pagpapatawad sa atin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.